Good morning, good afternoon, good evening guys. Hello! Andito naman sa park. Ayan. Gagala na naman tayo. Sama ko kayo sa aking pamamasyal. Pupunta tayo dito sa ka-workmate ko. Sama kayo. Yan, naglalakad tayo. Punta tayo ng terminal. Doon ako sasakay. Medyo mainit. Tanghaling tapat. Tatawid tayo dito sa may stoplight. Yan. Tawid muna tayo ha. Balikan ko kayo. Yan. Dito tayo sa may ilog. Nandun na yung mga kasama ko. Naghihintay sila sa terminal. Dito na tayo sa may seven eleven. Yan. Dito tayo dumaan. <laughs> Nag-shortcut na ako. <laughs> Ang init. Alam nyo ba, nakapayong ako. <laughs> Ang ganda na ng halaman, oh. Bago lang kasi tong terminal na to. Wala pa tong one year. Dinidevelop pa lang nila. Uy, ang ganda na ng halaman, oh. Bagong tanim. Uy. Saan ako dadaan? Ah, ito pala. Dito na kasi yung sakayan lahat. Pati yung mga biyaheng papuntang Manila, dito na kayo sasakay. Ayan, tawid tayo dito sa may bubong. Naghihintay na yung mga kasama ko. Hi. Tayin ko muna yung payong ko. Ayan yung terminal dito sa amin. Terminal ng Mariveles. Ah, Pub Central Terminal. Yan. Ganda ng bundok, no? Green na green. Ayan yung highway. Ah. Pag galing kayo ng Manila, dyan kayo sasakay. Diyan, ay pag, oo, dyan kayo bababa, dyan din kayo sasakay. Andiyan na yung mga bus na Bataan Transit at saka Genesis. Tapos yung mga jeep, yung papunta sa itaas, doon sa taas ng Zigzag. Yung isa iba-ibang bayan. Papuntang bayan, dyan din, pati tricycle, lahat. Dyan na sila. Yan.
Gala tayo. Sama ko kayo. Nandito na tayo sa loob ng terminal. Ganda ng C R nila. Oh, ayan oh. Mire. Bago bumiyahe, mag-C R muna. Ayan. Marami din dito mga paninda. Tindahan. Kung nagugutom kayo, bago bumiyahe, bili muna ng pagkain. Saan kaya yung mga kasama ko? Yung iba wala pang paninda. Pero yung iba meron na. Sino yung kinakawayan mo doon? <laughs> Ayan. Takoyaki at merong Ecos Noodles. Uh-huh. Doon, sa dulo. Papuntang Balanga yun, mga terminal. Ayan. Dito kami sasakay sa jeep. Ayan, dito. Sasakay kami dyan. Sarap ng takoyaki, oh. Takoyaki. Parang naaamoy ko yung turon. Naaamoy ko yung turon.
Oo nga, masarap nga ito eh. Parang gusto ko nga eh. Ang ganito kaya.
Dito naman, ah,
Yes, hi guys! Nandito tayo ngayon sa...
K-egg. Ano yung K-egg na yan?
Pala isa.
Ha? Ito yung turon. Ang sarap, oh, bagong luto. Tapos meron silang pahalo-halo. Ang sarap. Ang bango ng turon, oh. Dito kami sasakay sa jeep. Hintay lang namin yung kasabay namin isa. Ang tagal. San Jose. Oh. Hoy, hinahanap kita! Andito ka pala. Ha? Kala ko doon ka sa kabila.
Aalis na nga ako.
Yun po kasi yung kakilala ko dito. Ayun, oh. Wala. Ano yung mga tinda mo? Suman moron, putong bigas, biko, maha, peanut butter. Ayan, meron siyang peanut butter, oh. Baka mapadaan kayo dito, bili na kayo ng peanut butter ni Sally Peanut Butter. Ayan. Saka yung kanyang moron. Ayan. May bilao to go pa. Sino nagtitinda? Ah, siya. Ano yung niluluto niya?
Kuya, dala ako ng order.
Ah?
Oh, ito? Maha? Hmm. Nasaan? Ayan. Ay, wow. Ayan, oh. Order na po kayo. Yung mga taga Mariveles dyan, oh. Ang sarap, oh. Maha. Dito po sa terminal. Mm, ayan, oh. Salis. Ano yung pangalan? Salis, ano yun?
Ano yan? Sally's Food Buddies.
Food Body, Food Buddies. Sally's Food Buddies.
Andiyan sa labas yung pangalan.
Ah, ito pala. Ayan. Sally's Food Buddies, Homemade Native Delicacies. Dito po sa terminal, o baka mapunta kayo dito, gusto nyo mag-order. Marami siyang mga kakanin, delicacies. Delicacies, ayan. Order na kayo. Ayan, dito ko na po tatapusin yung aking video. See you, sunod. See you sa susunod na video natin. Bye po sa inyong lahat. Bye. Sasakay na kami ng jeep. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.